Ang dami. Dahil wala tayong pasok today, aakyat tayo ng bundok. Sige, let's go. Kung saan kami nag-aantay ng bus, ito. Ayan, so napapansin nyo, di ba pag nagpipicture ako before work, dito. Yan. Ang ganda ng araw.
Aakyat tayo ng bundok dito malapit sa amin tapos mamumulot tayo ng chestnut kaya samahan niyo ako.
Ayan na guys, papasok na tayo ng kagubatan. Ang ingay! Ayan o, sa likod ko is mga sasakyan. Then at the front, here, it's gubat guys. Medyo madulas ngayon yung ano, hala, medyo basa pa yung ano, medyo maputik. I'm all alone here guys, but I'm not afraid. Hindi ako natatakot kahit na yung katabi lang naman neto ay sementeryo. Uy, ingay. <laughs> Ito rin, ito yung ano yung rason kung bakit ako umakyat ng bundok. Ito yung isa sa mga rason guys.
This is chestnut or castañas sa Tagalog.
Ayan oh. Mm. Guys, it's eight zero three. And it's so dami angger, dami angger.
Hindi ko na-expect na marami pala, so hindi ako ready. Chareng! Labas na natin ang secret weapon. Tsa! Parang isang puno pa lang to. Sobrang daming bunga niya. Tsaka ang dami rin nagsilaglagan. Kaya talagang tiba-tiba tayo dito. Tsaka meron pang aso dumaan, no?
Aw, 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 aw.
Eh, auntie. And hindi lang ako yung namumulot dito. May mga namumulot din ng mga Korean. Kung tutuusin, kaya kong punuin yung isang plastic ng isang upuan na ang dami.
Wala, yan na yung nakuha natin.
Pero syempre, hindi dapat tayo maging sakim kagaya ng mga kurakot sa Pilipinas. Chareng! Huy, hugot! And based on research, ang pagyakap sa puno is nakaka-reduce ng stress and nakaka-improve ng immunity. At marami pang mga health benefits kaya yakapin natin mga puno natin. So yun na nga, tinuloy ko na ang pag-akyat ng bundok. Ito yung pinakatambayan nila dito and ito rin yung pinakatuktok ng bundok na to. Pero ma- mababa lang naman siya, hindi siya ganun kataas. So relax, relax lang tayo dito at saka konting papawis. <laughs>
Naiwan ko to sa kabilang lamesa doon. Tinawag akong Agashi. Usually kasi tinatawag akong Imo. Imo.
Umuwi na nga rin ako at hinugasan ko na rin yung chestnut. Ang dami ko pala nakuha, no? Bago natin lutuin, syempre, titikman muna natin kung anong lasa niya kapag kahilaw. Pakla! Pa! So basically, hindi masarap yung hilaw. And ito na yung luto na. Ayan, masarap to.
Masarap. Parang siyang buto ng langka.
At syempre, mamimigay tayo sa kapitbahay.
Parang ano siya nung langka, no?